Naaresto na ng mga kagawad ng Cainta Municipal Police Station ang tatlo sa anim na suspek sa paninira at pagnanakaw sa isang pumping station sa Cainta, Rizal. Naganap ang pagnanakaw sa pumping station sa Park Place sa Barangay San Isidro noong hating gabi ng November eight, twenty twenty-five sa kasagsagan ng kanilang paghahanda ng precautionary measure sa napipintong pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Una nang nag-alok si Cainta Mayor Kit Nieto ng three hundred thousand pesos pabuya sa sino mga makapagtuturo sa mga suspek sa pagnanakaw sa pumping station. Ayon kay Nieto, sinabi niya na patapusin lang niya ang bagyo at tutugisin niya ang mga nasa likuran ng pagnanakaw. Ngayon umano, hihingi-hingi ang mga suspek ng tawad na parang wala lang. Idinagdag pa ng alkalde na tatlo na ang nasa loob. May tatlo pa silang pinaghahanap. Pera umano ang hanap ng mga suspek. Nilaglag din sila dahil sa pera. Matatandaan na nagpahayag ng kanyang galit at pagkadismaya si Mayor Kit Nieto dahil sa ginawang pananabutahe ng mga suspek habang abala ang lokal na pamahalaan sa paghahanda sa bagyo at pagtitiyak na ang lahat ng mga pumping station ay gumagana. Doon pa itinaon na nakawin ang pump sa panahon na kailangan-kailangan ito. Sa ginawang pagnanakaw, sinira ang steel matting, tinanggal lahat ng tanso at pinutol lahat ng mga kawad at ninakaw. Dahil sa pangyayari, pinalagyan na ng twenty-four hour security camera ang lahat ng iba pa nilang pumping station. Samantala, nagpaabot ng kanyang pasasalamat si Mayor Kit Nieto kay Colonel Lim sa Cainta Intelligence at kay Jun Daga at sa lahat ng mga tumulong para madakip ang mga suspek. Umaasa rin ito na agad ring mahuhuli ang natitira pang tatlong suspek. Felix Tamboco, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.